Hello guys, magandang hapon sa inyong lahat. Nandito kami ngayon sa Robinsons Ermita kasama ang aking pinakamamahal na bunso. At nagyaya siya na mamasyal daw kami sa mall. Ano masasabi mo na ano? Namasyal tayo ngayon? Sale pala ngayon, guys. Daming sale ngayon, guys, no? Yes, oh.
Niabot na ko sa sitwasyon nga wala na ko nangandoy nga moasenso. Bahala nag dili ko madato basta mapahuman lang nako sa pagpaeskwela ang akoang mga anak. Kanang makita lang nako nga nakabot nila ang ilahang mga pangandoy, kalipay na nako na.
Hello, hello. Shout out sa inyo mga idols. Dito tayo ngayon sa Robinsons Ermita. Window window shopping tayo mga idol. Anong gusto mong bilhin? Bili tayo ng kotse? Ay, nakabila yung akyatan, no? Tara. Malawakan natin, ayan. Oh, gusto mo ng kwintas, oh.
Ayaw!
Ha? Ayun, oh.
Meh!
Joke lang.
Ano lang? Sushi lang.
Ha?
Sushi.
Hindi, joke ko lang. Ay, hindi pala. Ay, naka-record na pala. Akala ko wala. Saan tayo? Busog ka pa naman, di ba? Ito tayo dun sa ano? Kabila. Ah, okay.
Amerikano.
Ha?
Amerikano.
Saan?
Amerikano. Mag-stick
Saan Amerikano?
Ano? Babae. Babae.
Ah. Bilis lang ang 2 minutes, oh.